Magandang araw mga tropa. Meron tayong isi-share sa mga kababayan natin na ayaw umandar ang kotse. Malakas naman yung battery niya. Na-check namin pag sinusian. Ayaw mag-start. Kumbaga walang redondo. Hindi siya nagka-crank. Chinek namin yung fuse. Okay naman siya. Busina, ilaw, headlight, lahat gumagana, wiper. So, ito lang isa sa dahilan. Teka lang, teka lang. Dito si Buddy Koryo. Diyan ka lang, diyan ka lang. Bubuksan natin yung makina. Bubuksan natin ang makina. Dito lang siya. Papakita ko sa inyo. Kang bumaba, diyan ka lang. Kaya pala eh, ayaw mag-start. Basta walang redondo ha. So, malakas yung battery natin. Na-check na namin yung fuse. Okay naman siya. <clears throat> So ibig sabihin yung starter may problema. Kailang madilim dito. Sana makikita dito. Yan yung wire na yan, oh. Yung wire na yan itim. Connection yan doon sa starter. Yan. Tingnan ko kung ma-zoom ko. Ayan oh. Yan yung nabunot. Minsan di napapansin ng mekaniko. Ayan yan. Yan yung starter. Yan, nasa likod siya ng nitong ano, mga fuel injector sa baba. Ganyan lang. Yan lang ang isa sa dahilan. So sana nakatulong itong video sa mga tropa natin. Ford Lynx po mga tropa. Ayan, ititesting na natin. Start na natin kanina kasi walang redondo. Testing. Yan, umandar na siya. Thank you for watching mga tropa. Yun lang.